May mga bahay na mukhang mahal sa labas, pero sa loob may mga may-ari na talagang napakasobrang effort at gastos para lang makagawa ng kakaiba at lihim na mga tirahan. Pero teka, wag muna tayong masyadong excited. Mula sa mga tagong hideout hanggang sa lumulutang na bahay. Ngayong araw, titingnan natin ang ilang kakaiba at tagong bahay na mas higit pa sa iniisip mo kapag tiningnan mo lang sa labas. Siguraduhin tapusin mo ang video na ito kasi di mo akalain kung ano ang nakatago sa huling bahay. Una ay pag-usapan natin ang Freedom Cove. Mga 25 taon na ang nakalipas, napagtanto ng mga Canadian artist na sina Catherine King at Wayne Adams na hindi lang nila kayang bumili ng sariling lupa. Kaya gumawa sila ng matinding desisyon. Nagtayo sila ng sarili nilang isla. Ang resulta, isang kakaibang lumulutang na bahay na tinatawag nilang Freedom Cove. Matatagpuan ito sa isang lawa sa British Columbia, Canada. Binubuo ito ng 12 magkakakonect na lumulutang na platform na may mga kwarto, hardin, workshop, art gallery at kahit dance floor pa. Sabi ni Adams, umaabot daw sa halos 500 tons ang bigat ng buong istruktura at ginawa lang nila ito gamit ang lagari at martilyo, walang power tools. Habang yung ibang bahay sa listahan ay may kumpletong amenities, ang Freedom Cove iba. Simpleng buhay dito, nangingisda si Wayne para sa hapunan, habang si Catherine naman ang nag-aalaga ng malaking hardin. Walang konektadong kuryente, tubig o refrigerator dito. Noon, 14 na solar panels ang nagbibigay ng kuryente, pero nang masira ito, gumamit na lang sila ng maliit na generator. Buong isla nila ay off-grid, ibig sabihin wala talaga itong koneksyon sa mainland at ayon sa kanila, hindi rin ito for sale. Ayun, paalam na sa pangarap kong tahimik na bahay. At narito rin ang Edgeland House. Ito naman, isang bahay na halos di mo mapapansin dahil nakatago sa pagitan ng dalawang burol na parang naputol. Mukha lang itong nahating lupa, pero ang totoo, isa itong modernong bersyon ng sinaunang Native American Pit House. Tulad ng pit house, nakabaon ito ng 2 metro sa lupa para panatilihing malamig o mainit sa loob, depende sa panahon. At syempre, para mukhang astig din. Sa loob, may parang glass na hati sa gitna ng dalawang nakataas na bubong. Sa magkabilang side nito, nandoon ang mga kwarto para sa tulog at tirahan. May walkway din papunta sa wedge-shaped swimming pool. Matatagpuan ang Edgeland House sa isang lumang industrial area na unti-unti nilang pinapaayos para gumanda ulit ang kalikasan. Pwede kaya ito maging paraan ng eco-friendly na pamumuhay sa hinaharap? O baka naman gusto lang talaga ng may-ari ng bahay na hindi sila guluhin ng ibang tao? At narito rin ang lihim na bahay sa ilalim ng lupa. Karaniwan ang mga bahay sa ilalim ng lupa ay naiisip nating ginagamit ng mga taong naghahanda sa katapusan ng mundo o ng mga nakatira sa malalayong mining towns. Pero ngayon, nagiging trend na rin ito sa mga mamahalang real estate.
Ang bahay na ito ay tinatawag na Perdu, na ang ibig sabihin sa French ay nawala. Sa labas, simple lang. Ang entrance ay nasa ibabaw ng lupa, parang maliit na hardin na napapalibutan ng mga halaman na maayos ang pagkakatrim. Pero pagpasok mo sa maliit na porch, siguradong magugulat ka sa makikita mo sa ilalim. Ang sala ay paikot sa isang atrium kung saan pumapasok ang natural na liwanag para maliwanagan ang mga bahagi ng bahay. Meron pa itong dalawang dagdag na kwarto, jacuzzi, gym at isang underground swimming pool na mas malalim pa sa ilalim ng bahay. Eco-friendly din ang bahay na ito. Gumagamit ng rainwater harvesting, heat exchange system at solar tubes para magpainit ng tubig. Mamahalin at environment-friendly, panalo. Pero syempre, ang presyo rin ay wow, nasa 6 na milyong dolyar. Pero kung ganito naman ang bahay mo, ay sulit siguro. At narito rin ang Casa Brutale. Noong 2015, sumikat sa internet ang design concept ng Casa Brutale at naging viral sa buong mundo. Ngayon, mukhang malapit nang maging totoo ang kakaibang proyektong ito. Reminder lang, ang mga ipinapakita pa lang dito ay computer-generated images. Pero kahit ganon, ginagawa na ito ngayon at parang isang lihim na hideout ng kontrabida o pangarap na bahay ng kahit sino. Ang bahay ay may sukat na 270 square meters, may 6 na kwarto at gawa sa tatlong malalaking slabs ng konkretong bato. May underground garage ito para sa tatlong sasakyan at isang swimming pool sa bubong na gawa sa matibay na salamin. Habang lumalangoy ka sa pool, kita mo mula sa itaas ang living space na napapalibutan ng salamin at semento. Ang main entrance ay sa ilalim ng pool at dinaanan ng isang malaking hagdanan. Noong 2016, inanunsyo ng architecture firm, aabot daw sa $2.5 million ang kabuang gastos dito. Hanggang ngayon ay hinihintay pa nating matapos ang construction ng bahay na ito. At narito rin ang Knightsbridge Hidden House. Bakit hindi mo mapansin ang simpleng puting pader at maliit na pintuan na ito sa Knightsbridge, London? Pero paano kung sabihin ko sa iyo na umabot sa $2.3 million ang ginastos sa renovation nito noong 2016? Sa tingin mo, sulit ba? Baka magbago ang isip mo kapag nakita mo ang loob nito. Dati itong dalawang workshops at isang retail space, pero ginawang modernong bahay na tinatawag ngayong Hidden House. Isang magandang halimbawa na makabago at kakaibang architecture. Ang LTS Architects ang nagdisenyo at nagtayo ng bahay sa loob ng halos 16 na buwan na may kabuang gastos na $2.3 million. Ang pinakamalaking challenge nila ay ang mga restriction ng local council at mga kapitbahay. Ayaw ng katabing may-ari na magpatayo sila ng second floor, kaya ang ginawa nila, kung hindi ka pwedeng magpatayo pataas ay maghukay ka pababa. Sa ilalim ng simpleng pader na iyon, makikita mo ang isang open plan na kitchen, living at dining area. Sa unang tingin, mukhang ordinaryo lang ang bahay na ito. Pero kaya nga huwag mong husgahan ang isang bagay base lang sa itsura nito sa labas.
At narito rin ang Missile Silo House. Maniwala ka man o hindi, dati itong lugar kung saan nagpapalipad ng ballistic missiles, pero ngayon may nakatira na dito. Matatagpuan sa upstate New York, ang dating missile silo na ito ay isa sa pinakaligtas at pinakakakaibang underground house sa buong mundo. Sa loob ng silong na may 52 feet ang lapad, may living area, kwarto, kusina at iba pang basic na gamit para mabuhay ng ligtas kahit 40 feet sa ilalim ng lupa. Para maging kanya ang lugar, gumastos ang may-ari ng $160,000 para bilhin ito. Hindi na masama, lalo na kung magagamit mo ito bilang proteksyon mula sa mga malalaking pagsabog. Kung iniisip mong hindi magandang investment ang pagbili ng isang silyo, ay baka nagkakamali ka. Gawa ito sa konkretong material na kayang tumagal ng ilang daang taon. Pero malas natin, hindi ito for sale at mukhang hindi pa rin ito ibibenta kahit kailan.